Hindi ko naman akalain na.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya, pagkatapos mag-unbox ni Kuya Jomar at ni Ate Carla, ay nagiging sweet na nga ulit si Kuya Jomar kay Ate Carla. At inaaya niya si Ate Carla na kung pwede daw ay lumabas naman daw sila minsan muli. Dahil namimiss niya na nga ang mga oras na kumakain sila sa labas at nakakapag-usap-usap sila ng mga bagay-bagay na mas importante sa kanila.
Uy! Amber, di ba may suot siya kanina? Akin na kasi yun.
Ano po yun?
Meron, yung singsing.
Ano yung singsing po?
Nakita ko kanina. Ba't mo kasi inano, in a days? Pakita mo na kasi, para kami hindi na proud eh. Sige na. <laughs>
Ay, yung regalo mo ng birthday?
Oo. <laughs> Bakit? Bakit ano bang ano mo? Ano na? Ito naman. Ang mga kalingap, ayaw niya kasing ipakita. Pero gamit ko na po yung ano, singsing. Kala ko pa naman meron. Namalikmata lang siguro ako. Wala pala.
Wala po ah.
Ah? Parang kasing namalit ako, siguro in-expect ko lang na sinuot mo na. Pero mali pala ako. Anyway, alam mo Carla, labas naman tayo minsan ah. Kasi lagi ka na lang busy sa school. Pag tuwing inaaya kita, lagi ka namang nasa school. Kailan ka ba mapadait?
Ano po, next week,
Next week, anong gagawin mo dun?
mag-OJT po kami.
OJT?
2 weeks ako sa Daet.
Tuloy ka sa Daet? Eh di mas malapit na tayo. Pero naman makapaglabas na tayo niyan. Basta pag ano, pag okay sa'yo yung schedule mo, sabi ka lang ha, susundin kita dito. Okay ba yun? Kasi gusto na naman kita makasama. Yung tayo lang. Kahit huwag mo naman lang isama yung ibang angels. Di ko na isasama yung ibang K-boys. Tapos si Kuya David mo, di porket close kayo nun, isasama ko yun. Tayo muna ha. Okay lang ba? So nga pala, Carla. Pansin ko lang. Ba't ba close si David?
Bait po kasi ni Kuya David.
Mabait! Mabait din naman ako ah.
Tsaka ano po, parang may pinagdadaanan din ngayon si Kuya David.
Pinagdadaanan. Actually, meron nga. Gusto mo sabihin?
Marites ko sa Joy.
Ha? Biro lang naman. Ito naman, inano ko lang naman si Kuya David mo. <laughs> Wala naman yun, okay naman si Kuya David mo. Pero, kailan ba talaga yung pinaka-possible date na available ka?
Bakit po?
Bakit? Eh, para naman makapag-usap naman tayo, heart to heart. Para makapag sabi ka kung may problema ka, makapag ano din naman ako sa'yo, makapag open, kung may gusto mo na akong sabihin, yung tayo lang. Hmm? Okay lang ba sa'yo?
Ayon nga sa pag-uusap ng dalawa ay may gustong sabihin si Ate Carla ngunit nahihiya siyang sabihin ng may kamera at ng may mga tao. Kaya naman sabi ni Kuya Jomar ay mamaya magpapaiwan na lamang daw siya kapag umalis na ang buong Kalingap. Nang sa ganon ay masabi na ni Ate Carla ang gusto niyang sabihin kay Kuya Jomar. Kinikilig naman si Kuya Jomar at napaka-curious na siya kung ano ito.
Pwede mo naman sabihin sa akin. Tayo-tayo lang naman dito.
Huwag lang po. Sa susunod na lang.
Susunod, next week pa naman yun eh. Ngayon na. Andito naman ako. Kahit mamaya. Pwede mo naman sabihin sa akin, pag ang ganito na lang, paunahin na natin sila. Tapos magpapaiwan ako dito. Tapos sabihin mo na sa akin. Ano, okay ka ba dun? Tungkol ba saan yun?
Sa'yo po.
Sa akin? O di tama. Paiwan niya ako. Tapos sabihin mo na lang sa akin. Ano, payag ka? Parang bigla akong kinabahan dun ha. Ano ba, sasagutin mo na ba ako? Baka naman babasilin mo ako.
Merienda na muna po kayo.
Ganyan ka eh. Lagi mo na lang binabago yung topic. Akala mo talaga sa...
Hindi po, may hinanda po kasi dyan sila mama.
Grabe ka. Handa. Pagkain na naman. Tapos magreklamo ka na ang taba-taba ko. Bro, mga merienda daw. Yeah! Meron din na naman. Uy! Thank you. Dito na lang. Sige, salamat. Thank you.
Wow!
Ato, oh.
Nagkakape po ba kayo?
Tara na po.
Makape rin ako, Carl.
Sige po. Timpla na lang po ako.
Tito, tita, merienda po.
Grabe, salamat tay. Thank you tay ah. Kumusta kayo tay? O, mamaya pala tay, may sasabihin ako sa inyo tay ah. At kay Carla. Carla, mamaya may sasabihin ako Carla sa inyo. Ah, ito ay good news. Bro, may good news tayo kina Carla mamaya.
Uy, good news daw! Good news!
May good news tayo kina Carla.
Ano kaya yun?
Grabe, thank you Carla. Ang ganda naman ng partimpla ng kape. <laughs>
Grabe. Pwede tayong magnegosyo ng kapehan, Carla.
Mm.
Pero iba talagang ganda ni Carla ngayon, no? Anong nangyari, bro?
Iba, iba.
Ba't grabe si Carla ngayon?
Siyempre naghanda siya para sa akin.
Kaya ka nasabi ang press ko, ay.
<laughs> Salamat po, Tito.
And so, ayun mga kalingap, ayan, maraming salamat po sa panonood, ano? Pero bago ang lahat, bago tayo matapos, bibigay ko po kay Carla itong pinabibigay ni Tita Emma of USA. Palakpakan naman dyan mga pare ko.
Yay! Thank you, Tita Emma.
Hey, thank you ka, di naman to para sa'yo.
Ay, thank you po para po kay Ate Carla po.
<laughs> Wawa naman kayo, hanggang thank you na lang kayo. Hanggang panood-nood habang nag-unbox.
Okay lang po. Basta support, support po kami.
Ayan mo, darating ang panahon, may mag-unbox din kayo para sa inyo.
Yay!
Pagkatapos naman ng kanilang merienda ay tinipon nga ni KALINGAP RAB ang papa, mama at mga kapatid ni Ate Carla. Ito ay dahil sinabi ni KALINGAP RAB na sila na ang next na papabahayan. Kaya nang nalaman ito ng mga magulang ni Ate Carla, ay abot langit ang saya talaga nito.
Diyan lang kayo. Buong pamilya, masaya pagsama-sama, di ba? Kahit maliit yung bahay, ang saya-saya nila, no? Oh, ang bait ni nanay, ang bait din ni tatay.
Pasensya na po, Kuya Rab. <laughs> Pasensya na po kayo, di kayo makapasok, nag-uulan po.
Grabe. Okay lang po. Kasi ito na nga, para sa ano to, kasi sunod na kayong papabahayan. Ayan.
Thank you po, Kuya Rab, tapos sa nag-sponsor po.
And ngayon, di ba may nagbigay ng para sa lupa niya, no? Si Tita Jenny.
Opo.
Shoutout kay Tita Jenny.
Thank you so much po, Tita Jenny.
Thank you so much.
Po.
Grabe ang support ni Tita Jenny, hindi lang kina Carla, pati sa mga vlogger na sumusuporta sa Jomcar, di ba? Sa mga nagla-live about sa Jomcar, talagang andyan si Tita Jenny, nagpapakulay. Oo. Sino naka-experience ng pakulay ni Tita Jenny? Oh, yan oh, si Ato. Si Ato, yan, sila Kuya Jens. Palagi napakulay ni Tita Jenny. Ako rin. Oo. Thank you po, Tita Jenny. Ngayon, bibigay ko na po sa kanila yung pambayad dun sa lupa. Ano tayo?
Wow!
Ayos ba tayo? Kayo na lang magbabayad. Kasi di na kayo makakapunta dun eh. Balak sana namin puntahan doon. Kaso umulan nga. Ngayon, kayo na lang po mag-usap doon.
Ang ano po, ang plano mi po kuta Kuya Rab, gusto mi po kaibahan ka po ta para
Mapasusukulan po ito.
Ah, kasama kami. O, sige.
opo, para po ano po, para po mahiling mo po talaga na naitao mi na po sa
Marap pa ko ra bagdagli kita duman. Mabigli kita duman.
O, ngayon na.
industry ano.
Gusto nyo?
Oo.
Ngayon na?
Ay, opo, iyo po, maski po maglakaw-lakaw kami, hindi na.
O, tara ngayon. Oo, kaso nag-ulan pa.
Dahil masarama na kita duman.
Maya-maya. O, may van naman dito. May van.
Papaskulan ta.
Sabay kayo sa van. Okay.
Papaskulan ta kay kuan ano.
O, sige, sige.
Para ano po kaya ay may ano po si may adet kay itong lupa na halimbawa daw po bakal mi itong daga, kung ano daw po si pinag-urulayan, halimbawa daw po Kuya Rab, yung puno daw po ng nyug, magpapabayad pa daw po kung ilang puno na po ang aabutin.
Oo, oo, oo. Ganun nga yun. Ganun nga yun.
Opo, sabi po nila.
So,
Kaya gusto ko po, nandun ka po pagbayad namin para ano, para sigurado.
okay, sige, sige. Hindi, anong sunod unang gagawin? Susukatan muna nila.
O may sukat na, mayroon na nakareding lupa.
Mayroon na po, alam na po nila yung kung ilan po ang ano bibilhin.
Ah, alam na. Same nung kay na, ano, kina Rose Ann.
Opo.
Oh, ayos. Same lang din naman po yung nagbenta, no? Dati lang, parehas lang.
Opo, opo. Parehas lang.
Oh, pero bilangin ko muna to, yung 50K.
Isa lang po ang may-ari.
50K dapat yun eh. Pabilang nga, Carla. Pabilang lang. Kung tama ang pagkabilang ko. Grabe, thank you kay Tita Jenny. Eh, di ba sa'yo yan pinadala kay Pure Health?
Thank you po, Tita Jenny. Maraming salamat.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, talaga naman sobrang pinaka-inaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!